ng Kabataang Bangsamoro.
Uh, good morning sa ating lahat po, mga ka-D D S, no? Ngayon po ay tayo ay nagtipon-tipon dito hindi lamang sa ating sarili o dahil sa kay Pangulong Duterte o nang dahil kay V P Sara, kung hindi dahil sa ating inang bayan na ating minamahal, mga kababayan. Sapagkat nakikita po natin ngayon sa ating sambayan ng Pilipinas na ang ating mga politiko ay parang mga isip bata na kung saan kahit ang uh, C P N P natin ay nagyaya pa ng suntukan, siya na mismo ang nag-schedule kung kailan ang boxing. No? Ngunit walang sumipot na kalaban sapagkat nalaman po niya, before pa siya nag-schedule ng boxing, ay pupunta po sa Netherlands si Vice Mayor ng Davao City. Diba? Kaya nanalo po siya mag-isa. Hindi po gaya dating mga D D S na ang ating pinaglalaban ay hindi pang sarili lamang, kung hindi sa buong mamamayan at tao ng Pilipinas. Tignan niyo po mga nakaupo ngayon, puro Duterte, Duterte, Duterte ang topic nila. Pati ang mga congressman na mga bobo na mga bayaran ni Martin Romualdez, wala silang iniimbestigahan na iba kung hindi Sara Duterte. Ngayon, lahat ng mga vlogger ng D D S at TikToker, pinatawag sa House of Representatives, House of Representatives ng mga buhaya. Dahil tayo daw ay mga fake news. Ngunit nakakapagtaka na ang pinapatawag lamang po ay puro vlogger ng D D S at hindi pinapatawag ang mga vlogger na loyalist na mga bobo at sinungaling at fake news. Number one na vlogger ng loyalist na bobo at fake news na hindi pinatawag ng House of Representatives, nangunguna dyan sa listahan nila yung si Sangkay T V na duwag na tanga na adik. Pati yung isang TikToker na si Francis Balahura. Kahit hindi ka na magpa-drug test, alam namin na ikaw ay adik. Kapag ang tao galit sa mga Duterte at sa D D S, ibig sabihin adik yan. Lahat ng galit kay Duterte, adik. Bakit? Ang ayaw lang kay Duterte ay adik. Kapag ang tao galit sa mga Duterte na pumapatay sa kriminal at nagbibigay ng hustisya sa mga mahihirap, magagalit ka dyan. Ibig sabihin, pati ikaw adik ka. Ngayon, nakikita natin ang ating bansa sa tuwing meso ng ating Pangulo. Ipunin natin ang baha dahil pakikinabangan natin ito. Ngayon po dun sa amin sa Baseco may baha.
Napakalalim ng tubig. Hindi po nila inigop. Kami na lang po ang humigop at sana po i-deliver namin yun sa Malacanang para may mainom ang ating Pangulong Bangag at ang kanyang asawang parang zombie kung maglakad. At pag yan ay nainom nila, tiyak na masulobo pa ang tiyan ni Martin Romualdez na kurakot. Puro sila imbestiga kay V P Sara sa confidential funds ni V P Sara. Bakit hindi natin imbestigahan ang lahat ng politikong gumagamit ng confidential funds? Hindi lang si Sara Duterte, pati ang five hundred billion na ninakaw ng ating Pangulo, imbestigahan din po natin yan. At yung mga congressman na putak ng putak at bira ng bira kay V P Sara, alam nyo, alam namin na kayo ay mga kurakot at kaya ayaw niyong mabalik sa pagkapangulo ang mga Duterte at ayaw niyo silang maupo dahil takot kayong makulong, dahil kayo ay mga adik, mga magnanakaw at kurakot. Diba? Kaya ngayon mga kababayan, ipakita natin sa buong sambayan ng Pilipino na tayo ay nagkakaisa para sa ating mahal na bayan dito sa Pilipinas. At hindi natin dapat hayaan na maupo sa politiko at sa gobyerno ng Pilipinas ang mga taong sakim sa kapangyarihan at buwaya. Napakatagal na po natin. Napakatagal na natin. Ilang presidente na nang naupo. Ilang politiko pa ba ang kailangan natin para makamit natin ang hustisya at pagbabago ng ating bansa? Nabago ang lahat na yan nung naupo si P R R D sa pagkapangulo, mga kapatid. Noong hindi pa naupo si P R R D, ang bansa nating Pilipinas ay napakadugyot. Napakadugyot. Pero nung naupo si P R R D, nagkaroon tayo ng magandang buhay dito sa ating bansa. At mas magkakaroon pa tayo niyan pag naupo sa pagkapresidente ang kanyang anak na si V P Sara Duterte dito sa ating bansa. Kaya mga kapatid, tayo na po at mag-isa dito at ipakita natin sa mga bangag at kurakot na mga politiko na yan na tayo ay nagkakaisa at hindi tayo matatakot sa kampo ng kadiliman na nakaupo ngayon sa Malacanang. Thank you.
Oh, yan po yung uh, kapatid nating uh, Bangsamoro, pahayag niya, no?
Magaling! Korte Suprema! Parang gutoman kayo.
Uh, sarili niyang uh, pahayag, no?
Labanan ng gutom!
So napakalupit, no?
Ipaglaban ng bayan!
Ang kanyang uh, ibinigay na ano.
Korte Suprema! Ipaglaban! Korte Suprema! Ipaglaban! Rule of law! Ipaglaban! Rule of law! Ipaglaban! O may gustong makipagkaisa sa atin, binyahe niya ang kanyang padyak mula daw sa Bukidnon at nakaabot ng Maynila. Nandito ba?
Si Sikat Boy, ayan na. Ang kanyang paglalakbay ay mula sa Bukidnon papuntang Maynila. At siya po ay may gustong ihayag na mensahe. Si Boy Sikat mula Bukidnon.
Laguna, Batangas, Cavite, Metro Manila, no? At saka Quezon City. So ayan po yung uh, Duterte Riders supporters mga
Mike check.
Isang karangalan po, isang karangalan po na makapanayam dito sa inyong uh, pagtitipon ngayon.
kababayan, no? Solid, solid po yan. Yan.
Ako po si N L J De La Cruz Matunding, kilala bilang Sikat Pilipinas. At binabiyahe ko po ang buong Pilipinas para iarangkada po na itigil ang pang-aabuso sa mga nakakatanda. Dahil nasaksihan ko po sa aking mino, uh, bilang minor ding edad, noong twenty twenty-two, ako po ay nakasaksi na naging isang presidente, senior citizen sa ating Republika ng Pilipinas. At twenty twenty-four, nasaksihan ko po ang pang-aabuso na naranasan ng ating former President Tatay Digong. Bilang isang individual na nag-advocate ng Anti-Elderly Abuse Act, sinusuportahan ko po ang panukalang batas na yan na inihain ni Congressman Paolo Duterte, House Bill forty-six ninety-six, Anti-Elderly Abuse Act. Saklap lang at ito'y hindi naipasa. Kaya nandito po ako ngayon, tumitindig para sa pangalan ni Tatay Digong na sana masugpo na yung pang-aabuso dahil hindi lang mga ordinaryong Pilipino na mga matatanda ang naaabuso, pati na rin po yung ating presidente ni Tatay Digong. Naabuso po, pinwersa na isakay sa eroplano. Mismo po sa aking paglalakbay, naluha po ako dahil tiniis ko po ang hirap para po sana marinig ng ating mga nakaupo na mga opisyales na sana ay magkaroon ng batas para sa proteksyon ng ating mga nakakatanda. Kaya kinagagalak ko po na naka-attend po ako dito ngayon. Kasama po ang D R S Rider dahil ako po ay nasa gitna nila kanina sa biyahe po, galing Liwasang Bonifacio. Medyo kinakabahan po ako kasi napagkakamalang nangangalakal po yung aking bisikleta kasi sobra-sobra na po yung mga pirma at sticker at mga tarpaulin na nagpapakita ng suporta ng mga alkalde, gobernor sa forty pro- province na aking nabisita mula Bukidnon. Nagsimula po aking paglalakbay twenty twenty-three, January five. At ngayon pong August five ay magtatatlong taon na po yung aking journey sa kwentong sixty-nine days Bukidnon to Manila using pedicab. Inilalahad ko po sana na sana matigil na po ang pang-aabuso sa mga nakakatanda, hindi lang sa mga ordinaryong Pilipino. At sana makauwi na dito ang ating nag-iisang tatay, nag-iisang senior citizen na naging presidente na nasaksihan ko sa aking pagiging isang binata. Proud po ako na lumaki sa lola at hangad ko po na mayakap si Tatay Digong kung sakaling makauwi na siya dito. Duterte, bring him home! Bring him home! P R R D, bring him home! Bring him home! Ibalik si Tatay!
Isang karangalan po. Ako po'y lubos nagpapasalamat po sa inyo. At dito po sa Supreme Court, nabasa ko po ang isang article na suportado din po nila ang batas na yan na Anti-Elderly Abuse Act. Saklap lang ay hindi pa po ito maipasa-pasa sa ating Kamara at Senado. Sana sa taong ito, magpapatuloy pa rin po ako sa paglalakbay para libutin ang buong Pilipinas. Sa forty provinces, may natitira pa lang pong forty-two. Tatapusin ko po yan sa abot ng makakaya para sa ating mga matatandang Pilipino po. Maraming salamat po.
Mabuhay si Sikat Pilipinas!